Mga bahagi ng liham. Ano nga ba ang liham? Ang liham o sulat ay isang nagpaparating ng mensahe na maaring naglalaman ng mga impormasyon na nais ipabatid sa taong sinusulatan. Nagpapahayag ito ng sariling saloobin sa isang pangyayari na maaari nang naganap, nagaganap, o magaganap pa lamang. Narito ang bahagi ng liham. Una, pamuhatan. Ikalawa, bating panimula. Ikatlo, katawan ng liham. Ikaapat, bating pangwakas. At ang ikalima ay ang lagda. Ating alamin ano nga ba ang nakalagay sa pamuhatan, bating panimula, katawan, bating pangwakas at lagda. Ating simulan sa tinatawag nating pamuhatan. Mga anak, ang pamuhatan ay ang bahagi ng liham na kung saan tumutukoy kung saan nanggaling ang sulat at kailan ito isinulat. Ikalawa ay ang bating panimula. Dito naman sinusulat natin o nagsasaad ito kung ano ang pangalan ng ating susulatan. Samantala, sa katawan ng liham naman mga anak, ito yung bahagi na nagpapakita kung ano ang sasabihin mo o mensahe mo sa taong susulatan mo. Ikaapat ay ang bating pangwakas. Isinasaad naman dito sa bahaging ito ang huling pagbati ng sumulat o ang relasyon ng taong sumulat o sinusulatan. At ang panglima, ang lagda. Ang bahagi na ito ay nagsasaad ng pangalan at lagda kung sino ang sumulat. Para higit niyong maintindihan ang ating bahagi ng liham, tingnan mabuti ang monitor na inyong nakikita. Tama po ang inyong nasa isipan. So sa unang bahagi, kanan, ito yung tinatawag nating pamuhatan. Tapos bating panimula, tapos sa katawan ng liham may makikita tayong simula, gitna at wakas. Sa bandang ibaba naman ay ang bating pangwakas at sa ilalim nun ay ang tinatawag nating lagda. Para higit nating maintindihan mga anak, narito ang tiyak na bahagi ng liham. Unawaing mabuti kung ano ang liham at ang mga bahagi nito. Nararapat na matukoy kung saang banda ang pamuhatan, ang bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas, at ang lagda.